Nagpunta kami ng OKASHI NO CHIPS. Ang bilihan ng mga chocolates, candies, biscuits, nuts, at marami pang iba.
Ang At
At meron pa silang Christmas sale. And after that ay nag-attend din kami ng birthday party.
and T
Dito lang yan sa Life with Momshie Nove in Japan. Good morning! ten A M ng umaga ay gumayat na kami dahil may lakad kami ngayon.
Ngayon.
Buti na lang maganda ang panahon at hindi masyadong malamig.
Kas
Kakasama nga namin ang dalawa naming anak dahil magpa-practice din daw si Kaden na mag-bicycle.
Kel.
Dadaan muna kami dito sa Family Mart dahil may babayaran lang ako online.
Dito
Dito nga ako sa machine kukuha ng resibo. And after ako makakuha ay babayaran ko naman ito sa cashier.
and
Pagtingin ko nga kay Kaden ay busy-busy dito.
to
Hindi nga talaga magpapahuli ang anak ko dahil bibili din naman daw siya ng favorite niyang Pokemon card.
card.
Tinignan ko nga yung ramen na favorite ko sa convenience store pero sad to say wala pala dito sa Family Mart. Sa ibang konbini lang pala meron yon.
So
Sobrang sarap kasi yon dahil kalasa ng Ichiran Ramen. Tinanong ko nga din si Baby Nia kung anong gusto niya pero napa-smile na lang siya.
siya.
At may bagong labas na naman na flavor ang almond chocolate. Ito ang matcha flavor.
Flavor.
Masarap kaya ito? Next time titikman natin ito. Hello hello sa mga mahilig sa matcha. Moving forward, bibili daw si Kaden ng tinapay. Alam niyo ba ang anak kong ito ay bago niya bibilhin o kakainin ang mga tinapay ay tinatanong muna ang expiration date. Yes, ganun siya kasigurado. At nakabayad na nga kami at pupunta na kami sa susunod naming lakad. At habang naglalakad ay nakakatuwa itong si Baby Nia.
Nia.
Tinataas niya itong stroller niya. And finally, nandito na nga kami sa OKASHI NO CHIPS. The word okashi, it means sweets and snacks. Yes, at ito nga ang mga bilihan ng mga chocolates, candies, gummies, nuts, at marami pang iba. Pwede kang bumili dito ng pampasalubong mo sa Pinas. At syempre, maraming pagpipilian. Mukhang may nagustuhan na naman si Kaden dito dahil binabalik-balikan niya. Maganda din dito dahil may Christmas sale sila. Na-amaze nga dito si Kaden dahil sobrang daming candy daw ito. Buti na lang hindi siya mahilig sa candy. Nakita na nga namin dito yung hinahanap naming mochi choco. Sa isang box, twenty pieces ang laman for one thousand one hundred thirty-four yen. Meron din kasi ganito sa Daiso pero isa-isa lang yung tinda nila for fifty yen. At mukhang si Kaden lang ang may nabili sa amin. Nakakita ng laruan itong anak ko na may kasamang candies. Ito pala yung open and close ng shop na ito. Kinagabihan ay umalis na naman kami dahil may lakad na naman ulit kami. Happy-happy ang anak ko dahil nakalabas ulit. Dito sa bahay nga ng tita ko dahil nag-aya yung pinsan ko na magse-celebrate ng birthday yung anak niya. Pagdating nga namin ay tulalang tulala yung anak ko. Titig na titig siya sa katabi niya. Ganyan siya kapag nakakita ng bagong mukha.
Ala, ipa iyam amo yung matan ay. Ichiro ading niya. Uh. Ala!
Ming-ming-mingan na ni Tito na iso.
Kada Sabado na yan.
Ito, oh, hilain mo dito, oh. Guyod mo to, guyod. Guyod, to, guyod. Dito, guyod, kasday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Dapat, dapat, ano yung ano? Ano yung, ano yung
Picture yun, ah. Ano, hindi tayo makita niya face na. Oh. Mamita.
After kumain ay nagsalpon na ang mga bata at nasa mood na ulit ang baby niya ko dahil nakatulog siya kanina. And that's all for today's video. Thank you for watching. Bye!